Hello, mga kananay! So another day, another vlog. So for today's video, pagmata ko, nagluluto na si daddy ng egg with sibuyas. Dugay ko nakamata, mga kananay, kay nagsakit ini ang ako puson. Then pag-check ko, mao diay nagsakit kay gimens ba ko. So ang amo Lexus, hagok pa intawon kay not feeling well intawon siya. So mangabiri na ko diri bintana, then lanta-lanta diri sa diskanso. So pasensyahin na tawon ang kanat sa amo diskanso, mga kananay, kay ngana gajud jaon basta naay bata, sige mamungkag. So balik ta diri sa kay daddy, nagluto daw siya ng egg with sibuyas. Favorite namo jaon na pagkaluto jaon naay sibuyas. So after maluto sa egg, nagkaon na kami ni daddy. Wala na to siya magsunad kay naa man daw bahaw. So ija ra kan gisangyag kay ganahan man sab kami diyon sangyagon na kanon. So kay tulog pa man si Lexus, kami ra kan anay nagkaon duha. Samtang nagkaon, istoryahay kadali. Nagdali na sab diyon si daddy kay mo duty pa siya sa work. Sige ka lantaw sa oras kung unsa nay oras kay 7 a.m. raman ija duty. So samtang nangaon, sige sab ko reklamo kay arang ra kaparat ang sinangyag. Pero para sa ija, sakto ra. Lahi-lahi gid kami ng taste kay siya gusto ng parat, ako di sab ako gusto ng arang kaparat. Siguro para sa ija, dili ra ko parat karadyaw, pero para sa ako, arang ra kaparat. Sige gani ako diha inom tubig kay tagparatan ra gajud ako sa sinangyag. So samtang nangaon, istorya-istorya kami nan unay amo mga plano ini. Sa mi ini mangita ng pambayad sa motor or sa ibang bills. Kay layo-layo pa man tawon ang sweldo ana niya kay ang ATM man ang paaboton. Dugay man ang ATM basta Manila pa. So maong itlog-itlog ra anay ta ani kay malisod na. Magtipid-tipid jud ta kay lisod ang kwarta pangitaon. Ultimo itlog gani ko man mahal na, tag-diyes an isa. Unsaon na lang ni. Pangamahal sa palitonon pero ang sweldo intawon minimum ra. Unsaon na lang ini pagka budget. So mao to, paspas na diha si daddy kaon kay basin daw lagi siya malate. Ako sab sige inom tubig kay tagparatan. Dire na lang usa, mga kananay. See you to my next vlog. Thanks for watching. Bye!